Chikatezz today.
Sa mundo ng showbiz, hindi palaging lantaran ang pag-amin ng damdamin, lalo na kung ang mga sangkot ay parehong sikat, parehong single, at parehong may chemistry na umaapaw sa screen. Ganito ang kaso nina David Licauco at Barbie Forteza, na matapos ang kanilang tambalan sa Maria Clara at Ibarra, ay naging sentro ng kilig at spekulasyon ng Barda fandom. At sa kabila ng pagiging reserved ni David, may mga sandaling tila nadudulas siya sa tunay niyang nararamdaman para kay Barbie Forteza, pahiwatig na hindi nakaligtas sa matatalas na mata ng fans. Ang Barda fans ay masigasig sa pag-spot ng mga slip moments ni David Licauco. Narito ang ilang notable instances na kinilig ang fans. Nang tanungin kung ano ang ideal girl niya, binanggit ni David ang mga katangiang tila tumutugma kay Barbie. Self-aware, in touch with life, hindi mindlessly living life.
Someone, someone who's in touch with life. Medyo wala kang pakialam sa iniisip ng mga ibang tao.
Hindi man binanggit ang pangalan, para sa fans, malinaw kung sino ang nasa isip niya. Maraming fans ang nagsabing parang si Barbie ang tinutukoy niya, lalo't kilala ito sa pagiging grounded at introspective. Nang tanungin kung nagbago ba ang dynamics nila ngayong pareho na silang single, sagot ni David. Now, obviously, when we're together I care for her, mas maluwag nga.
Obviously, like, when we're together, like, I'm, I care for her. And, ayun, syempre, mas maluwag nga. <laughs>
Ang mas maluwag ay tila pahiwatig na mas open na siya sa pagpapakita ng damdamin, at mas malaya na rin kiligin ang fans. Hindi lang salita ang basehan ng fans. Sa mga B T S clips, mapapansin ang mga subtle touches, eye contact, at pag-aalalang gestures ni David kay Barbie. Para sa fans, ito ay nadudulas na rin hindi sa bibig, kundi sa kilos. Sa mga panayam, madalas tikom si David pagdating sa tanong tungkol sa love life. Pero sa kanyang mga pag-iwas, pagpos, at pagngiti, tila may sinasabi rin siya, at dito lalo kinikilig ang Barda fans. Pag-amin sa mga natutunan kay Barbie. Sa isang event, sinabi ni David, "You really opened my eyes, in showbiz, being on time, being professional, yon. At saka napakabait ni Barbie."
So you really um, opened my eyes in, you know, like in showbiz, being on time, being professional.
Sige, oo.
Yun, tsaka napakabait ni Barbie.
Ang tono ng kanyang pagsasalita ay puno ng admiration, at para sa fans, ito ay isang subtle na pag-amin ng paghanga.
Respeto sa healing journey ni Barbie, sinabi ni David. "Let's give her that, to heal all the baggages from the past relationship."
Got off from a relationship and um, we should respect that, diba? Na parang uh, kailangan niyong mag, uh, mag-heal.
Ang kanyang pag-aalalang tono ay tila higit pa sa pagiging kaibigan, may pag-unawa, may concern, may care. Maraming fans ang nagsabing parang protective si David at may concern na hindi pangkaraniwang kaibigan lang, bagamat iniwasan ang direktang sagot, ramdam ng fans ang lalim ng concern niya kay Barbie, lalo na't binanggit niya ang respeto sa healing journey nito matapos ang breakup. Kung susuriin, hindi naman diretsahan ang mga pahayag ni David, pero sa bawat slip, tease, mga pag-iwas, pag-aalalang tono, at pagkakakilanlan sa ideal girl, mas lalong tumitibay ang kilig at pag-asa ng mga fanay, at sapat na para sa fans na sabihin, may something, dito lalo kinikilig ang barda fans, at sa showbiz, minsan ang mga hindi sinasabi ay siyang pinaka nakakakilig.